So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So medyo matagal-tagal din tayong hindi makapag-tutorial mga lods dahil uh, busy nga tayo sa ating trabaho. Kaya ngayon, uh, gusto ko lang i-update, update sa inyo kung talagang legit ba ta- pa rin talaga yung, kung effective pa, pa rin talaga yung ano, yung nabubulol na ako, yung tricks ko kung paano palakihin natin revenue na kahit tayo lang mag-isa. Yes, update ko lang kayo mga lods. So maliit man ang kita natin dito, pero okay na din yun kahit dahil hindi naman tayo umaasa sa ibang uh, viewers na palaki ng ating revenue. So ginagawa ko pa rin yung aking tricks at napaka effective pa rin niya mga lods. Kaya tinuloy-tuloy ko siya. So uh, update ko lang kayo sa kita ko ngayon sa for the month of, of August, sa whole month of August. So, ay bukas meron pa pala akong kitain sa August thirty-one. So kitain ko bukas. So siguro madagdagan. So nasa six hundred plus ang kinita ko ngayong buwan na to. So at least meron. At least may dadagdag mga lods. Okay? So ganito lang. Kapag ikaw tayo ay small uh, YouTube creator na gustong kumita dito sa YouTube, so gawin mo lang to para kumita ka rin. Hindi man kalakihan pero may ipon dito mga lods at makapagsahod dito tayo. So malapit na tayo makapagsahod dito dahil sa ating tricks. Kaya para maniwala talaga kayo, so ipakita ko talaga sa inyo kung magkano yung kita natin for the month of August. So update ko kayo. So ano pang hinihintay natin? Punta na tayo sa ating uh, YouTube Studio para ipakita ko sa inyo kung magkano ba talaga. Okay? Uh, stay tuned na mga lods. Let's go! So okay mga lods, nandito na tayo sa ating screen monitor para ipakita ko na sa inyo kung magkano ba talaga ang aking kinikita sa for the month of August. Okay, punta lang tayo dito sa ating dito uh, studio. Ayan. So open na natin yan at bubungad agad sa atin ito. Ayan na. So ito mga lods, sa nakita nyo naman, so nagkulay green na talaga siya lahat. Di ba napakagandang tingnan talaga mga lods kapag ganyan na yung inyong dashboard. So dito mga lods, Ito, dapat kulay green yan. Ito, dapat kulay green. Ito, fully green talaga. At ito, fully green na. So, at tumataas na din yung subscriber natin mga lods. So, sa nakikita nyo naman, kung mag ilan lang yung mga views natin mga lods. Ito. So, talagang tayo lang talaga nanonood yan. Kasama yung partner ko. Partner ko na uh, very supportive din sa akin. So, nakita nyo naman yan kung ilan lang yung mga viewers ko mga lods. Pero, kumikita din siya. So, ayan na. Yan lang talaga siya mga lods. Ayan. Then, yan. So, halos hindi siya umabot ng one hundred views. Pero, sa ginagamitan natin, tricks natin, kaya umaabot siya ng <coughs> medyo lumalaki yung ano niya, yung kita. So, punta lang tayo dito sa ana-, analytics para makita talaga natin kung magkano yung kita natin. So, for the month of August. Ayan na, makikita natin dito mga lods. So, yung mga top content natin na maraming views. So, gusto ko lang ding i-share sa inyo mga lods na hindi pala ang hindi pala mag-expire yung ano, yung revenue natin sa ating video. So, ang sabi ng iba, kapag umabot na daw ng one year yung video natin is hindi na tayo kikita dito. Wala na daw to, parang basura na lang sa ating channel. Pero sa akin mga lods, parang ano, kumikita pa rin siya. Kumikita pa rin siya, pero yung watch hour niya is nawawala na yon. So isang taon na yon, wala na yon. So back to zero na naman siya. Pero yung ano niya, yung, uh, yung revenue niya is tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang kita natin dito. So ito na, ipapakita ko na sa inyo. Punta lang tayo dito sa revenue. At ito na nga mga lods. <coughs> Sinimulan ko kanina yung ano, yung kahapon nanood ako gamit yung Netherlands na uh, bansa. So ito yung kinikita ko. Ayan. Ayan. August thirty, twenty twenty-three, ang kita ko is forty pesos. So malaking bagay na yung mga lods sa ating mga small creator. Okay? So ito na nga mga lods. Ito na ang buong kita natin. So madagdagan pa to bukas yung six hundred twenty-four. Ito. Ito na yung kita natin, six hundred twenty-four. So madagdagan pa yan bukas mga lods kasi nanood ako ng thirty-one. So kikitain natin yan bukas. Kaya abangan natin yan.
<coughs> Excuse me. So, ayan ang mga lods. Sa mga gustong uh, gumaya sa aking tricks, comment down below at magtanong ka kung nahihirapan ka. Magtanong ka kung paano ko ginawa. Ayan. Sisiguraduhin nyo na ganito talaga yung yan. Ganyan talaga yung kulay green talaga. Pagsikapin nyo, magiging kulay green. Ito mga lods, kapag hindi ko ginawang piso yan, hindi yan magkukulay green. Pero kapag ginawa kong dollar, hindi yan, wala yung kulay green yan. Pero kapag ginawa kong piso, kasi malaki na siya, ah, nagkukulay green yan. Kaya hinayaan ko na lang siyang magkulay green para ah, maganda tingnan talaga. Okay? Okay mga lods. So hanggang doon na lang. Gusto ko lang i-share sa inyo kung magkano talaga yung kinikita natin. So meron tayong six hundred pesos. So nasa ano na din yan, mga twelve dollar. Yes, twelve dollar na din yan mga lods. So malaking bagay niyan sa atin, sa ating small creator. Okay, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang aking tutorial mga lods. Ah, hindi naman to tutorial, kundi uh, share ko lang sa inyo. Uh, update ko lang sa inyo kung legit pa ba yung ginagawa ko, effective pa ba yung ginagawa ko. Effective ba naman, pero kakaunti lang talaga yung kita natin. So, okay mga lods, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye and God bless.
Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own.